Ito ang bagong video natin mga kaibigan. It's all about compass orientation. Meron kasi tayong kaibigan na gusto matuto kung paano gamitin ang compass. So eto na. At dahil sa 4 quadrants lang ito, since yung title natin ay 8 trigrams in 15 dimension, yung north at east, hatiin natin yung pinakagitna at magiging northeast ito. So ilaktaw lang muna natin. So ayan. So magiging 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 quadrants na siya. At maituturing na natin na ito yung pinakaimpusa na magiging 8 trigrams na siya. Ito yung northeast, ito yung southeast. Ayan. So, dahil sa kompleto na, lalagyan na natin siya ng mga degrees. 270 degrees and 45 degrees, 0 degrees. So ito na. Kapag mag-clockwise tayo from north papunta dito, magiging 360 degrees na siya. At hindi lang yan ang ipapakilala ko. Isasama ko na rin yung tinaguriang 16 compass bearing direction. So yung pinakagitna na naman ng north at northeast, eto, hatiin natin papunta dito para magiging 16 compass bearing direction siya, okay? So ayan, kahit bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16 compass bearing direction. At ito, sa pinakagitna, magiging north-northeast na ito. Dito naman ay magiging east-northeast. Dito naman magiging east-southeast. West, northwest, at north, northwest pala. Ayan, kompleto na. Hindi lang natin ilagay pa yung mga degrees niyan para hindi na natin kailangan pang malito. Since 8 trigrams lang ang pinaka gusto kong malaman ninyo, kaya mag-focus tayo sa 8 trigrams. Isama ko na rin yung mga kanji character. Wait lang muna saglit. Ayan. Yung pinakagitna naman dito sa north at north-northeast, hatiin pa natin to para makilala din ninyo ang tatawaging 32 compass bearing direction. So hatiin natin ito. So parang ganito. Ayan. Laktaw muna natin ha.
Ito may ginawa na ako kanina. Ito, saktong-sakto. Ayan. Klarong-klaro naman. Ayan. So kung bilangin natin, sinabi ko nga kanina na yung sa pinakagitna ng north, north, east, ay hatiin pa natin. So magiging 32 compass bearing direction siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32. So magiging 32 compass bearing direction na siya. Okay. Ito yung 8 trigrams ano. Ang susunod natin na gawin ay ilagay natin yung 5 elements. I-apply natin dito. Yung 5 elements ay nasa 4 quadrants lang dapat na para ma-easy lang na magets ninyo yung dito 1, 2, 3, 4. So gawa tayo ng another example. Ito yung symbols ng 5 elements. Ano nga yung 5 elements? Ay, ito yung water, yung north, water. At ito naman yung sa south ay fire. Sa east naman ay wood. Wood. Yan, wood. At sa west naman ay metal. Bilangin natin 1, 2, 3, 4. Ay, kulang pa ng isa. Ito yung earth element, yung pinakagitna. Para makumpleto yung 5 elements, okay? Ito yung symbol ng earth element. Sa gitna, ito yung pinaka fulcrum point, yung code 5. Importante ito. At ito ay nag-symbolize ng earth element. Ito yung 45 2 to 5 degree, I mean. Azimuth and back azimuth na to. Dito ay 45 degrees. Dito, halimbawa, ito yung azimuth natin, 135 degrees. Ang back azimuth naman niya ay 315 degrees. Dito naman, 0 degrees, 180 degrees, azimuth and back azimuth. At dito naman, 90 degrees, 270 degrees, azimuth and back azimuth. Ibig sabihin ng azimuth and back azimuth, kung saan ka halimbawa, kung saan ka nag-face or facing north ka, yan ang azimuth mo, at yung nasa likod mo, yun ang back azimuth. So isama na natin yung mga tinaguriang kanji character. Guhit tayo ulit para mas lalong maunawaan talaga ito. Ayan. Ayan. So ito yung north, south, east, west. So norte, ito yung ayan. Ito yung symbol ng kanji character ng north. Dito naman ay symbol ng east. Ayan. Dito naman ay shita or down under. Ito yung south, pa-down. Ito naman yung west.
Ayan, yun yung kanji character niya. Ito, ilapit natin. Ayan. Ayan. Okay, naintindihan ba? Ayan. I-zoom na natin ha. Ayan. Okay. So, ganun din dito. Kahit isama natin to. At ito. Ayan. Ayan. Lagay natin to para magiging northeast. Ito. Sama natin ito. Hanggang dito. Ito. Ayan. Sa pagkakataong ito siya. Ayan. Okay. Ayan. Parang ganun lang mga ka-TH. So, paano naman natin ito i-apply sa site natin? Halimbawa, ito. Merong puno. Ito yung puno. Sa pagkakataong ito siya dito. Ayan. Ayan, dito. Dito naman kunwari merong bato dyan. Ayan. Dito naman meron ding bato na ano, kung hindi naman bato ay creek dyan. O, di ba? Ayan. Ayan. Tapos may bato or kahit wala ng bato. At dito kung hindi naman bato, hindi naman puno, hindi naman puno ng kawayan ay pagpalagay natin bundok diyan. O, ipagpalagay lang natin na yung hugis ng bundok ay ganito. Ayan, parang fire element. So paano natin i-trace ang dig site? Halimbawa, ito yung bato na mayroong nakaukit dyan na bilog. Ayan, which is nag-indicate siya ng metal element. Ito naman ay wood element. Paano ba natin i-remap yan? So, sukatin natin, lagyan natin ito ng guhit para matrace natin yung dig site sa anong sentro. Papunta dito, ayan, at dito rin. Sentro natin to kasi ito yung pinagpagkukunan natin ng degrees, yung mga alignment na yan. Nakapagtataka lang kasi baliktad. Ito yung norte dito. Dapat yung norte ay makikita natin madalas dyan ay tubig or di kaya ay batuan na may ukit na wave-wave or water element. Pero baliktad eh, nandito yung tubig sa south na dapat sana yung south ay nagrepresent as fire element. At dito rin, nakapagtataka na baliktad din. Pero sinadya ko ito para maunawaan ninyo ang grabbing method. At dito ma-apply yung grabbing method. Yung parang binaliktad, sinadya yan ng mga engineering para mas lalong malito yung mga retrieval teams na nagnanais na nakawin din yung mga inilibing ng ibang emperor treasures. So ito, halimbawa ito ay 270 west, 90 degrees naman ito. Ayan.
Ito 180 degrees. Ito ay 0 degrees. Baliktad, dapat ito, sabi ko nga kanina, ay met, dapat makikita natin dyan ilog. Kung hindi naman ilog, bato na mayroong wave-wave na nakaukit. Pero baliktad nga, ito yung grabbing method. Grabbing method. Ibig sabihin ay binaliktad ang pattern. Ito yung grabbing method. So, since na-align na natin at nakuha na natin yung cross line, kunin naman natin yung centering. Kung halimbawa meron bato dito, meron ding bato dito, meron bato dito, na naka-align sila lahat, na matatamaan sa pasok pa rin siya sa 8 trigrams na mga degrees. Na halimbawa mayroong mga sign dyan or passageway, ginawang passageway yan. At dito ginawang halimbawa ginawa itong heavenly stem. Ito rin ginawang heavenly stem. Tapos yung paturo dyan ay papunta dito. So dito matrace na natin yung dig site at magiging center na siya. Ito ang tawag na centering. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan at hanggang sa muli. Bye!